Tao. Eh, ano niyo?
Hindi, naka ano eh, oh. Nakalak eh. Hina na ng flashlight natin. Uy! Ay, grabe, lakas ng hangin. Dito tayo ngayon sa sementeryo, guys. Hina ng flashlight natin dito. Ay, grabe. Uy. Uy, hay. Ano yan? Ano yan? Nagre-reflect doon sa ano. Dilim. Grabe, dilim naman dito. Uy! Lakas ng hangin dito, no? <laughs> Nasa tuktok eh. Ipis. Mas takot pa ako sa ipis eh. Oh, ito bakante. Uy.
Meron na. Parang
Ayun. Ano yun? Yun oh.
aso.
Aso?
Aso ba yan?
Aso ba yun?
Parang hindi.
Ano yun?
Diyan.
What's that?
Oh, okay.
Aso.
Asa, asa?
Wala. Ay, tangina. May nakita tayo dito parang ano. Ito yung bante. Wala. Aso yata. Ay, ito. Wala. Ano yung aso ba yun?
Ito yata eh. Pero bakit hindi niya naabutan?
Mm. Magandang flashlight oh. Kita sa malayo.
Aso ba yun? Pero ba't di naabutan?
Dito, dito eh. Itong part na to, yan.
Parang may mga tao doon banda sa mga bigla nawala. Dapat yung dyan pa mismo, no? Yan, yan. Yan talaga.
Ay, ito oh.
Ano?
Ah, ano ah. Ito maganda oh, madilim.
Ah. Ito talaga. Tingnan mo naman.
Parang, ay, may, parang may nakatingin na naman dun. Pero ano lang, reflect, reflectorize, no?
Ito, mga walang laman to dito.
Grabe naman dilim.
Pero kung sakaling dadaanan mo to, ano natin mo?
Yan.
May?
Ito oh.
Nag?
Nag-ground. Gumanon.
Bakit pa ba? Pero bas. Nakakatakot.
Ang dami pang bakante dito ah.
Mm-hmm.
Bagong gawa pa lang, no?
Yung iba baka dito yung ibang mga ano na.
Naman.
Iisa lang si tatay dun ah. Iisa lang si tatay.
Ito, bakante pa yan, eh.
Uy!
Hmm.
Akala ko kung ano eh. Ah, meron dito, Paps.
Lupa na yan, bakante.
Ah, wala pa to. Hmm. Wala pa. Bangin, no?
Oo.
<laughs> Bangin.
Papatagin yun.
Yeah. Let's go down, guys. Tayo sa... Ay, dead end. Dead end. And...
J, A K A Third Eye. At sumunod ay si Parang Normal
Bye, guys.
Yo, what's up, what's up, man?
Investigator. At si ah
Hina na ng flashlight natin. Hina yung flashlight natin, guys.
ang lawak-lawak rin pala nitong cemetery na ito, mga kababayan.
Full charge to eh.
Ayan lang mga kababayan.
I-ano nyo nga,
Ito eh, naka ano eh, oh. Nakalak eh.
Sige, taas mo pa, Kuya Lar.
Storage pala yan eh. Kaya meron kang maririnig.
Narinig nyo?
Oo.
Parang gano'n?
Storage number five.
Dito ng mga namatay dito.
Umalis na dito sa mga.
Uy, yun yun. Di ba? May naglakad dito. Ito tayo.
Medyo hindi ko ini-expect na magiging creepy dito sa lugar na to.
Diyan?
Creepy dito.
Kasi nga napakaliwalas naman niya. Pero
Nasa?
Lock yan. Ba, bukas to. Ba't bukas to? Bakit gusto mo yan?
medyo creepy dito mga kababayan.
Ang ilaw oh.
Storage.
Ayan, guys, andito tayo sa cemetery sa Bulacan.
Medyo nakaramdam ako dito mga kababalagan na biglang, biglang pagkahilo. Kasi hindi ko may pwersa akong nadaanan. Ayan nga.
Delikado dyan.
Parang may, may narinig kayo? Oo. Parang nagsaradong pinto something.
Oo.
Oo, langit-ngit lang ng
Diyan, diyan. Diyan, diyan.
ah, langit-ngit, langit-ngit.
Nangit-ngit lang.
Langit-ngit lang siya, hindi siya yung parang yung mm, hindi niyo narinig yun.
Saan? Sa baba. Kita.
Dead end yan eh.
Eh, meron doon tao sa dulo.
Tayo dito. Dead end to guys. Kita niyo ba yan? Grabe. Grabe lakas ng hangin. Lakas ng hangin dito guys. Sobra. Uy! Ano yun? Narinig tayo. Ewan ko baka natapakan ko lang.
Dito sa daan,
Sinasabi ng bata kanina,
wala naman dito. Muna ka na
Pumitik, may pumitik.
Oo nga rin, sakit ng ulo ko eh.
Parang may naglalakad.
Ibig sabihin, talagang may energy nag-iba yung mga
Yan,
May nag-uusap dito eh. Dapat may isa sa akin nakatingin sa taas.
meron nga, meron. Yan yung mga bukas na yan. Yan, yan. Sa dulo.
Meron din kasi minsan kanyari tatakutin ng kaya. Ng kaya. Kaya dapat nasa meron isa sa taas.
Ano yun? Baka ano lang yan? Ulit, reflectorizer.
Na ano? Ah,
Ano yun?
kawawa naman.
Nagre-reflect dito oh. Ah, ayun, meron pala. Pinagtanggalan no?
Kami umiiyak.
Narinig.
Oo. Oo. Parang banda dito eh.
Diba?
Oo. Oo, parang banda dito. Ay, hindi. Video okay yun.
Oo, boy.
Oo. Oo, video okay.
Oo nga. Medyo ko nga.
Video okay, video okay.
Kala ko pa.
Video okay lang, video okay. Maabot lang hanggang dito.
Ang buhok.
<laughs> Oh, mukhang na, mu-, ganun nga yung tunog kapag hindi mo pinakinggan ng maayos.
Hmm.
Grabe nga. Ano dito, oh. May mga picture, no?
Hmm.
Yeah. Wow.
Ito pa to. Wala na eh. Kung hangin yun, dapat hangin lang yun. Wala, tuloy-tuloy yun eh.
Uy, nawala na sila. <laughs> Para siyang ano, no? Umiiyak, no? Pero video ko yun. Malinaw eh kapag pinakinggan mo. Saan nga punta? Nawala sila.
Dami rito ah.
Wala. Ito. Dulo na to eh, no?
Oo.
Wala na. Saan sila? Nawala sila, no?
Doon yata sila. Parang may ilaw doon.
Dito. Ito, hindi, hindi nila napuntahan to. Pero itong ilalim na to.
Mm. Oo.
Ah. Ano, baba tayo.
Dead end pala to. Ano naman?
Dito daw yun eh. Dito kasi kami, dito tayo nagparada kanina, di ba? Ito talaga yung dating sementeryo.
Oh, meron nga ano dyan. May nakita ko dyan mga parang abandonado na din.
Kaya yun talagang ano.
So yun guys, ito yung daanan. Tabi niya mismo yung sementeryo. Yun sila. Saan sila umikot, no? <laughs> Saan sila nakita? Ang bilis. So guys, nandito tayo ngayon sa San Jose Del Monte, Bulacan. At ito yung nag-iisang bahay na sobrang isolated. Kasama natin si Investigator Jay.
Ay, si ate pala magpipicture sa atin. Yo, what's up?
Ay, puti ka. May humawak sa kamay ko.